Alas 5 ng hapon sa may Riverside. Ayan, mayroong mga nanghuling MMDA. Guys, tingnan nyo, ang daming nahuli, oh. Ayan. Yun. So, paglabas ka sa linya, ayan, may nahuli. Ang dami, sobrang daming nahuli, guys, oh. Ayan. Doon nila dinadala sa gitna. Dito nahuli sa motor lane. Pinapatawid pa nila ng isa, dalawa, tatlo, apat. Doon nila dinadala sa Center Island yung mga nahuhuli nila. So guys, mas mabuti talaga na huwag na huwag kayong lumabas sa motor lane. Kung hindi, masusuwak kayo. Tingnan nyo, walang katapusan ng mga nahuhuli dyan. Sobrang dami, no? Ayan, ayan na naman kasi ang dami. Ayun, hinabol, nahuli, oy, tumakbo. Ayan, oh, takas boy. Buti na lang nakatakas. Ayan, oh, ang bilis niya. Wow, pare, takas boy ka, ha. Yan. Ang dami. Ayun na naman, pinatawid sa kabila. Galing sa Center Island. Oh. Grabe. Walang katapusan ng mga nahuli kasi, guys. Hindi ito regular na ano eh, nangyayari yung alas 5 ng hapon. Kasi alam ko ano eh, tuwing umaga or hanggang tanghali, dito may hulihan dito, no, sa may bandang Riverside, sa may Commonwealth Avenue. Ngayon, hindi ko alam kung bakit, kasi sa sobrang init siguro ng araw, guys, ay hindi sila nakakapagtrabaho sa sobrang init ng araw. Ngayon, ano, hindi na mainit, kaya siguro yan. Wala tayong masabi dyan dahil trabaho nila yan, ano? So guys, stay on your lane na lang para po hindi kayo matikitan dyan. Tingnan nyo naman, oh, yung mga natitikitan dyan. Kabila, ano, sa may left and right. Oh. Ayan, yung mga motor na yan na nasa motor lane na sila, matitino na, ano? Kasi nakita nila. Ano kasi guys, doon sa may bandang unahan, sa may manggahan. Hoy! Ayun! Tingnan nyo guys, oh, hindi ko alam kung bakit nahuli dyan sa Center Island. Pwede naman itabi yung motor dyan sa may bandang kanan, no? Isang linya, eh, nasa gilid ka na sa tabing highway. Hindi ko alam kung bakit dyan nila dinadala yung mga nahuhuli nilang motor dyan sa Center Island, natatawid pa ng apat na lane. Pinapatawid pa ng apat na lane sa may Center Island. Bakit dyan dinadala, no? Bakit hindi dito dinadala, eh, nasa tabi na nga lang, eh, doon pa dadalhin sa gitna, no? Hindi ko alam kung bakit ganon. Kayo na po ang bahalang humusga kung bakit ganyan, no? So, para sa akin na basta hindi ko alam, kayo na po ang bahala kung bakit yan dinadala, no?
Yan. Ayan guys, oh. Ito yung isang video. Ang daming nahuli dito sa may ano talaga, may Riverside. Pero ang pinagtataka ko lang, tingnan niyo yung overpass na yan, guys. Pansinin niyo yung overpass na yan, no? Yung overpass, sa ilalim niya nakatambay yung mga bus at mga jeep, mga van para maghintay ng pasahero. So ang mangyayari, tingnan nyo, oh, yung mga motor ay mapipilitan silang lumabas dyan sa may motor lane. No, tingnan nyo dyan sa unahan. Buti nakikita nila na may, oh, ayun, may nahuli na dun sa unahan. Nasa gitna, hinarang na. Hinarang na ng MMDA, babalik siya sa kanyang linya. Wala talaga, huli siya kahit saan pumunta, kaliwat kanan. So, tingnan nyo. Tumino yung mga bus dyan. Hindi sila tumambay sa ilalim na yan kasi tingnan nyo mamaya, tatambay yan sila. Sobrang daming hinuhuli dyan. So, siyempre, masikip dyan. Saka doon sa unahan, guys. Doon sa unahan, mayroon isang overpass sa may harapan ng Litex Jollibee. Nakatambay yung mga bus, mga van, jeep. Lalabas ka sa motor lane, walang sisita sa'yo. Siyempre, mamimihasa ka, akala mo okay lang. Ngayon, pag abot mo dito, na nawala ka sa iyong linya, lalabas ka, patay ka, huli ka. O, tingnan nyo, yung nahuli sa motor lane, papatawirin pa sa may inner lane, sa Center Island. Doon sa MMDA, dalawang naghihintay doon. O, hindi ko alam kung bakit. Ayan, mayroon pang hinuli dyan, o, nakatambay dyan sa may bandang unahan na tinitikitan ng mga ibang MMDA. Pero yung iba, dinadala doon pa sa kabila. Bakit ganoon? So, kayo na po ang bahalang humusga kung bakit ganyan ang diskarte nila, no? Ayun pa, mayroon pang nahuli. Ay nako, kawawa, naka-red. Hindi ko alam kung Move It yan, ano? Talaga pong napakaraming nahuhuli dito. Lalo na ganitong oras. Hindi po sanay yung mga rider na mayroong nanghuhuli dito. So, mas mabuti na lang guys na mag-stay on your lane na lang para po hindi kayo matikitan, no? Kaya tayo gumagawa ng video para pag mapanood dito ng mga rider ay malaman nila na kahit anong oras ay pwede silang mahuli sa Commonwealth Avenue pagka wala sila sa motor lane. O, di ba? Tingnan nyo guys, oh, sa dami ng mga nagba-violate ay hindi kayang i-accommodate ng mga MMDA. Hindi nila kayang hulihin. Lahat ng MMDA ay meron tinitikitan. Meron mga violator na hindi kayang hulihin. Sobrang dami. Hindi kaya yan guys, kahit anong gawin talaga. So, wala tayong magagawa kung tayo matikitan dyan. Kaya nga tayo gumagawa ng video para magkaroon ng ma-inform yung mga kapwa natin rider na huwag na huwag po kayong lumabas sa motor lane, lalo na po dito sa may Doña Carmen, dito sa may Litex Commonwealth, no? Or Manggahan Riverside. Ito Riverside yan guys.